Muling ipinasubpoena ng Independent Commission for Infrastructure o I C I si dating Congressman Zaldy Co para sa pagdinig sa Nobyembre. Ayon sa komisyon, sakaling hindi pa rin dumalo si Co, pag-aaralan nila ang pag-release ng court request na ipakontempt ang dating kongresista. Si Harley Valbuena sa detalye.
Nagpadala ang Independent Commission for Infrastructure ng panibagong subpoena kay resigned Congressman Zaldy Co. Ayon kay I C I Executive Director Attorney Brian Keith Hosaka, ipinadala ang mga kopya ng subpoena sa bahay ni Co sa Pasig City at sa Bicol Region. Pinadadalo ito sa pagdinig sa November eleven at November twelve upang magbahagi ng kaalaman hinggil sa insertions sa national budget at maanomalyang flood control projects. Pero kung hindi pa rin sisipot si Co, pag-aaralan na ng I C I ang paghiling ng contempt order mula sa korte.
We sent a uh, new subpoena to him addressed to his uh, Pasig residence and the one in Bicol. We're just awaiting uh, the reports coming from the ones who would serve this. No? Then once we've uh, received this from them, pag-aaralan namin kung there's sufficient basis already to to go to our remedial measures, which is to uh, file uh, a petition for contempt. Working
Samantala, inimbitahan din ng I C I sa pagdinig sa Nobyembre si former Department of Public Works and Highways Undersecretary Roberto Bernardo. Matatandaang ilang linggo nang ipinagpapaliban ang hearing ni Bernardo dahil mayroon umano itong karamdaman. Sa ngayon naman ay wala pang bagong imbitasyon ng I C I kay former House Speaker Martin Romualdez. Samantala, itinanggi ng komisyon na inimbitahan na nito sa pagdinig si Senator Bong Go, taliwas sa sinabi ni former Senator Antonio Trillanes. May paglilinaw na rin dito si Trillanes. Mababatid na ibinahagi rin ni Trillanes na binigyan niya ang I C I ng kopya ng plunder complaint na inihain sa Ombudsman laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at kay Go hinggil sa umano'y paggawad ng halos pitong bilyong pisong halaga ng infrastructure projects ng gobyerno sa mga kumpanyang pagmamay-ari ng ama at kapatid ni Go. Pero ayon sa I C I, hindi pa nila ito prioridad sa ngayon.
Uh, we are concentrating on the four hundred twenty-one ghost projects. So right now, uh, the fact that the complaint has been filed with the Ombudsman, we don't want to, to be redundant. We would rather concentrate our efforts to new case build-ups, meaning referrals to the Ombudsman.
Harley Valbuena para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.